Pamamalabon. Let's go. Baka sabi mo, sino yung ano na yun, pogi na yun. <laughs> Ano, makatid ka na, tama. Thank you. Alam mo na. Dito pa. Ah, apo, okay na yan. Thank you po. Ako sa babae na. Para sa ba? Okay. Be smooth. Next. May nakuha tayong booking dito. Pa Malabon to Navotas. So, di-deliver na natin to. Picture muna natin. Alam mo ba? Deliver. Thank you. Nakadami ka na yata eh. <laughs> Pa, ano lang, paunahan lang.
Sarado mga kumpanya eh.
Oo nga. <laughs> Wala, paunahan lang talaga. Pero maganda naman kitaan pagka ano, pagka ipo full time. Ay lang. Hindi, okay na po yan.